Ito, ito, ito.
Yan po, yan po yung pangalawang kambing. Yan.
Yung, yung ulo ko kunin.
Kaya tayo?
Hindi na.
Yan yung pangalawang kambing.
Sige, bitawan na.
Parang pista dito sa atin ah.
Yan yung inoperahan namin kanina.
Tawag ko na ha.
Kaya, kaya, kaya.
Ayan. Yan, titignan natin kung anong diskarte ni Tatay Luis dyan.
May laman.
Okay, sa matutuloy mo pala.
Yung malaking kutsilyo, yan kay Lakay. Yan tayo, yan, yan.
Ma matalas yan?
Oh, ano ko na yun.
May asahan dito tayo.
Dahil
Yan yung tinali-tali kanina. Oh. Ganyan lang pala pag ano dyan, diskarte.
Purol.
Eh, asam. Dapat yung asahan to.
Saan dyan? Ang galing to. Doon sa ano din. Pinabalutan.
Oo.
Uh, hmm.
Ganyan lang pala pag di sila sa laban.
Yung maganda yun, no?
Dalawang kambing.
Yan yung pangalawa. Yan yung pangalawa sa malaki.
Ito yung doktor, mga doktor kanina nag-ano.
Ano? Ano, nandyan na kaya si Anuel?
Oh. Nandyan na, Samuel.
Andiyan na, andiyan na.
Anong tanongin natin?
Tanungin mo. Para mabili ko.
Ito mo ito, ito, ito.
Ah.
Aga ko muna to.
Ganyan pa yung diskarte din, oh.
Punit lang. Punit lang pala eh. Ayun kaya. Ay, sa bagay, oh. Yan na.
Yan na.
Bertira na ka sa? Ha? Bertira sa? Ano yan? Tumara ka. Ha? Tumarak.
Salamat. Ayun, oh.
Yun. Marunong dito mag, ano, magluto.
Marunong ka rin ba?
Oh, Bites. Magluto.
Oh.
Anong luto yun?
Inihaw.
Tubig lang hindi na sir. Iba talaga.
<laughs>
Alam mo kailangan ba? Para ba? Baka
Ayun, oh.
Sa'yo yan?
Oo, trapo ng
Trapo ng pa?
Di pali kinuha na ka.
may, oh.
Di pali na kayo, di ba?
Itong ito, mga brief dito sa medyas. Sa'yo ito?
Some brief. Yung, yung brief na isa dyan, yung ano yan, kay yung sa atin kwarto natin na umuwi na.
Sa Principe yan, ah. Yung buhay na, tagal na yun.
Sino si?
Yung si John John ba yun?
Ah, si Daniel.
Sabayan kita dyan, kuya.
Tagal na yun, matagal na yun dito.
Hmm.
Sabayan kita dito sa kabila.
Yan, iniwan natin. At, dalawa tayo.
Oh.
Ay, sandala na.
Hindi.
Sa kabilang building daw.
Si si Pero?
Ang ano?
Si Toto. Toto.
Samuel?
Oh, nasa,
Ay, wang, masyallah.
pupunta, pupunta daw siya dito eh.
Basma na?
Barko.
Ano na barcode?
Oo, oh, yun na.
Oo. Oh, yun na.
Pwede na, malapit na.
Oo.
Ayos ah.
Ano?
Kaya pala, linulukat, linulukat ka ni Ma'am Carlin kanina eh.
Lakay. Ayun, oh, malaking ano.
Ah. Ay, oh, hindi ako eh.
Oo, hindi ka uuwi. O, ganun pa tingin pa.
Basma ka na niyan, magbabasma ka na.
Nagtanong nga ako.
Ten days pa daw.
Barcode one one three six five eight.
Kaya pala yung lukang kanya kanina. Ano?
Yung daw aeroplano ko, kulang pa ng isang tornilyo eh. Di ba, sa biniro ko ngayon ah. Yari na aeroplano ang sasakyan ko.
Positive yung
Kulang pa ka ng isang tornilyo.
Hindi pa makalipad.
grabe yung birthday ni Marwiro, parang kasal ah.
Ah.
Ganda, oh, dito,
Iwa.